Yun, kain na tayo mga idol. Ayan na naman ang uh, ganang kain.
Oh, kain na tayo, kain na, kain na.
Oh, yan oh. Mm.
Kain na.
Kain tayo, kakain tayo.
Kain na tayo mga idol.
Eh, kain na po mga idol.
Kain na, kain na! Kainan na!
Yun. Cook yan ang oh, cook
Mga idol!
Pahuhuli dito.
yan ang first na subo ni nanay. Huh?
Round one.
Siyempre, ito naman yung akin. Pampagana rin. Sakaling magaya ang kanyang subo. <laughs> Yun oh.
Masa ba dito?
Aba, may tanggal ang ipang ko.
Mm. Tuk natanggal kali aw daw. Aw ya. Te.
Kuya.
Ayan po yung ulam namin ngayon.
Baka.
Plain talaga, purong-puro po yan. Walang halo.
Kain na tayo!
Purong taba.
Mm.
Yun, kasarap naman.
Sa butaneng kasi nagda. Ti piyada sana mo.
Uh, cook talaga.
Ah, kachare labay ko. Oh. Naikit ko yung ulo.
Kini.
Ha?
Ano yan?
Sandali lang.
Piyada ka na.
Talaga.
Bakit?
Uh, kasarap naman. Ano, wawa man oh. Te, mangilino oh, talagang.
Kumaka. Ini, kumaka.
Yan.
Kayo, marami pa yung pagkain nyo. Ako, wala na.
Venus.
Oh, ubos.
Wala na akong pagkain. Oh.
Venus, mayo, mayo.
Sabo. Venus.
Oku, kasarap na ba man ah.
Meron na. Mhm.
Oh,
Ala pa
Hindi, hindi.
Wala na.
Jo.
Karat sini.
oh, talaga.
Mm.
Oh, pero pero bangun saya.
Mhm.
Sarap naman.
Nilaro.
Mhm.
Mm.
Minsan.
Mm.
Mhm.
Nangyari.
Tapos.
Mm.
<laughs>
Mm. Kung kalakain mo dun.
Mm. Round two na lang. Mm.
Todo na to. <laughs> Kondisyon talaga, ganano.
Babak na kabalo.
Hindi ko mabakla ko. Dandat ako mababak na eh.
<laughs>
Ang kahali-halo.
Ano si Kayla, hello? No. Oh, yeah.
Mamira tago.
Better.
Mm.
Mm.
Tapos yung kaya, hindi mo nangungulain. Oh, nalunok na, wala na. Mm.
Mm. Lunukin mo na lang.
Ok.
Mm.
Ah.
Mm.
Mm.
Mhm. Sarap na.
Mm. Kanin pa dito.
Maling tabi. Wow, wow.
Bumuapin. Wow.
Ya, nabaknal.
Gawa mo ngongong.
<laughs>
<laughs>
Ikaw, nangaibo na haluyo.
Mm.
Ano naman? Masarap.
Masarap labaman ah.
Basta man yan, nasa buwa, nasi ko, buon.
Ubuon mo na.
Mm.
Mm.
Mm, wala na.
Tab.
Uh.
Medyo taba-taba.
Mm.
<laughs>
Ako.
Kaya yung pampesta, ima.
Mhm.
Pampisin.
Hmm, dami ng pampesta.
Nakatatlong sandok na ako. Kayo, marami pang kanin ninyo.
Hmm. Nakaround three na
Ayos talaga, ganado. <laughs> Pwedeng panlaban.
Ah.
Oh.
Kaso ito, isa lang itong kakainin ko. Ayoko marami. Sabi ang gusto ko.
Yun.
Mm.
Tama. Huh. Hinupon.
Inom na akong tubig. Tapos na ako.
Mhm.
Ang tuloy ni nanay ay
Nanay klase naman.
Ang agyat na bawahay kanan na.
Hmm?
Hmm, habay tila eh.
ay,
Kain tayo, idol.
Couple, couple.
Ano muna kami, kupal daw.
Hmm, kaya na ba? Kaya tayo mga idol eh.
Kaya mga idol.
pagka mga idol.
Yun.
Ang pagana.
Yun. <laughs>
Sige na kayo.
Mhm. Pare-pares po kami, hindi pa na ano yung kanin namin. Yung kay nanay, wala na, tapos na. <laughs>
Ubos na.
Eh, kasi kang natin kilos.
Hmm.
Kaya kayo may kita?
Eh.
Hmm.
No, to.
Tapos magja-jogging yan tayo. Magja-jogging na.
<laughs> Yun.
Sige, maipa.
Ito, mais pacho.
Mm.
May espasyo kasi, may espasyo.
Ah, idol ah. Talagang
Linunok niya yung buto.
naubos na yung mga buto.
Oh, tinawag na mga
Wala siyang uh, nakatira ng ano dito. Wala siyang natitira ng buto dito. Kinakain niya. Talagang nilamon talaga.
Mm. Ayos.
Pakita kita. Kumnak, kumnak, kilo, kilo.
<laughs>
Sino tayo boleh hawak?
Makalalabat na ang kanin punong kanin. Yata.
Kita ko mablos na yung maniwala mo kanya.
Hmm.
Ikakamanya.
Hmm. Hmm. Ano na?
Kini ko na mayroon.
Kain po tayo mga, maraming salamat mga idol.
Yun, maraming salamat po.
Dahil yung isa, tapos na. Tapos na yung isa.
Maraming salamat.
Maraming salamat mga idol.
Yan.
Laban.
Oh, ano yun, umang.
Hmm.
Salamat mga idol.
Ito, ilaban.
Yun, Natalia.
Ilaban niya ka ng mga kalaban. <laughs>
Salamat mga idol.
Yes. Maraming salamat po mga idol.